Huwag kang umalis mahal ko, kailangan ka namin mahal ko.
Ayaw kong manatili. Ayaw kong makasama ka. Hindi mo ba nagets?
Ang aking pag-ibig ay nag-iisip ng aming mga anak, ang aking pag-ibig.
Ang iyong mga supling. Hindi ko ginustong magkaroon ng anak.
Manatili ka, mahal ko. Pakiusap.
Ayoko na sa piling mo. Pagod na ako sa miserableng buhay na ito, sa buhay na ito ng kahirapan.
Mahal kita mahal ko.
Hindi kita mahal. Hindi kita mahal. Hindi kita mahal at kahit kailan hindi kita minahal.
Mahal ko. Alang-alang sa Diyos, aking pag-ibig, manatili.
Di na ako mananatili. Bye na.
Hindi aking mahal, hindi na ito.
Wala akong mahal.
Pakiusap.
Huwag mo nang ipahiya ang iyong sarili, kawawa ka. Sumama siya sa akin.
Mahal ko, mahal ko, hindi ba? Mahal, nakikiusap ako, huwag mo kaming iwan, mahal ko, pakiusap. Hindi, mahal ko, hindi. Pag-ibig. Hindi, mahal ko. Pag-ibig, mahal ko. Walang pag-ibig, hindi. Huminahon ka anak, tumigil ka sa pag-iyak. Madali, madali, konti lang iyak, konti na lang. Anak na lalaki, iniwan kami ng nanay mo, pero, magtiwala ka sa akin. Kalmadong anak, kalmado. Kalmado, kalmado, pakiusap. Kalmadong anak, kalmado. Hindi na umiiyak, please. Dumating ang, wala nang iyak. Anak.
Ama.
Hi.
Gusto kong pumasok sa paaralan.
Hindi, anak, alam mo na kailangan nating magtrabaho para maglagay ng pagkain sa bahay. Imposible naman. Ngayon, anak ko, kailangan kita ng husto.
Ngunit gusto kong makita ang guro, Ama.
Oo anak ko, alam ko. Ngunit, magtiwala ka na kapag natapos na ang lahat ng ito, babalik ka sa paaralan, oo, okay. Mahal na mahal kita, anak ko. Mahal kita, iya. Kalmado ka. Tigilan mo na ang pag-iyak anak ko, please. David ang aking anak. Manatili sa iyong kapatid na babae. Dad is gonna have to do the heavier work ngayon. Pag-endorso, halik anak na babae. Magiging okay na, okay.
Mahal ko. Sa piling mo ako ang pinakamasayang babae sa mundo.
Sa piling ko'y ituturing kang reyna. Kung anuman ang gusto mo, lalapit ka sa akin.
Ano ba ang gusto ko?
Lahat ng bagay.
Gusto kong umakyat sa pinakamataas sa buhay.
Ano pa ang irresponsableng lalaki na hindi nagdadala sa bata sa paaralan? Hindi ito nagbibigay ng paliwanag. Hindi ako naniniwala na. Hi, David. Ano na nga ba ang nangyari? Bakit hindi ka papasok sa school?
Ang aking. Ang tatay ko. Wala siyang pera at marami siyang ginagawa. Kailangan kong alagaan ang aking maliit na kapatid na babae.
Nasaan na ang tatay mo?
Ayan na nga ba?
Pwede mo akong bitawan. Ngayon, makikinig siya sa akin, okay. Iwan mo siya sa akin.
Hi.
Mister Marcellus, paano ka naman magiging irresponsible? Iniwan niya ang anak niya nang hindi nag-aaral at ginawa pa itong yaya. Obligasyon ninyong mag-asawa na magbigay ng edukasyon para sa mga batang ito. Siya na sana ang mag-alaga ng sanggol. Hindi siya, dapat siya ay nag-aaral.
Una sa lahat, Professor Vanessa. Magandang hapon po. Pangalawa. Iniwan kami ng asawa ko. Simula noon ginagawa ko na ang lahat para mag-isa ang mga anak ko.
Hindi ko alam ang tungkol sa asawa mo.
Alam mo? Sobrang guilty ako sa lahat ng ito. Araw-gabi na akong nagtatrabaho. Para bigyan sila ng dignidad.
Huwag kang mag-alala, Mister Marcelo. Tutulungan kita, maaasahan mo ako.
Ang aking mabuting. Buksan mo ako, please. Ouch.
Baliw ka ba?
How dare you do this to me?
Hindi ka babae sa akin. Gusto kitang lumabas ng bahay ko. Ngayon, may nakita akong babae na kasing tangkad ko. Pumunta ka. Tara na nga.
Bitawan mo ako, sinasaktan mo ako.
Lumabas ka na sa bahay ko. Umalis ka sa buhay ko.
Ibinaba ko ang lahat para sa iyo.
Umalis ka dahil gusto mo, wala akong hiniling sa'yo. Tara na, sa labas.
Hindi mo magagawa sa akin yon.
Umalis ka na dito.
Hindi mo magagawa sa akin iyan. Hindi mo magagawa sa akin yon. Hindi. Buksan mo ang pinto.
Anyway, nakuha namin ang bahay namin, love. Pinagpala tayo ng Diyos. Elisa? Ikaw ba yon? Anong nangyari?
Ibinalik ko ang aking pag-ibig, tulad ng hinihiling mo.
Bumalik ka sa pinanggalingan mo. May nagmamahal sa kanila ng totoo, hindi nang iiwan. Yung tipong itinapon ka, yun ba?
Nalibugan ako, pero bumalik ako para sa inyo at sa mga anak ko.
Ang mga anak mo?
Oo.
Saan ang mga anak mo? May nanay sila na talagang nagmamahal ngayon na asawa ko.
Asawa.
Oo, oo nga. Isang Vanessa, nasa tabi ko siya. Siya ang nag-aalaga sa kanila kapag kailangan nila ito.
Gusto kong bumalik ang mga anak ko.
Mahal, pwede bang sumama ka sa mga anak mo? Ngayon, naaalala mo na may mga anak ka, di ba? Wala kang karapatan. Sila, ngayon ay may ina na silang tunay na nagmamahal. Na hindi iniiwan. At sa sandaling kailangan nila ito ng husto, siya ay nasa kanyang panig. Kung sa tingin mo ay mayroon kang anumang mga karapatan, maghanap ka ng abogado. Kung sa akin na lang, hindi na sila muling lalapit sa'yo.
Gusto ko bumalik ang mga anak ko, please. Gusto ko bumalik ang mga anak ko.